Magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, first nomination ko po ito sa EDDYS. And salamat po. At ah, pumasa po sa panlasa ng Speed, members of the press, ang aking pong pagganap sa pelikulang Apag. Maraming maraming salamat po. Um, Siyempre po, ah, kay Direk Brillante Mendoza, it's my first time working with him sa pelikulang ito. Center Stage Productions, Ate Chrisma, um, lahat po ng kasama namin sa production, of course, my family, syempre po ang aking pong ever faithful and <laughs> supportive husband, Christopher, Mister Someru, <laughs> um, of course, ang aking pong anak na narito ngayon, Christoph, my son, who escorted me tonight. Thank you, anak. And uh, of course, Akisha, Grant, Gavin. Pasensya na po, medyo marami akong <laughs> anak. And uh, of course, my mom, um, Mama, si Mom Z, Mama Zenny, of course, uh, Janice, my sister-in-law, um, Sis Claire, dahil napaka-supportive po nila sa amin, sa aming pamilya. Um, Mister Norman Peña Florida, the fashion storyteller for our uh, Modern Filipiniana tonight. And uh, Mama Ray de la Cruz, my ever-trusted friend and who always brings out the best in me. Of course, my manager for almost three decades, Nanay Lolit. Nay Lolit, para po sa atin to, Nay! Kuya Gorgy. <laughs> And um, lahat po ng aming mga kaibigan po sa press na walang sawa na talaga naman pong sumusuporta sa lahat po ng aming mga proyekto noon at ngayon. Hindi ko po sila nakakalimutan. Ang mga mukha nila, kaya ko silang i-roll call kasi nga po, iba po yung talagang pakikisama, no, at yung pagkakaibigan na nabuo. Maraming salamat higit po sa lahat sa ating Panginoong Diyos. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po, EDDYS.